Sa buhay na ito ay napakaraming maaaring pagkaabalahan at paglibangan. Minsan sa dami ng inaalala at pinaglalaanan ng panahon ay nawawalan na tayo ng pagkakataon para isipin kung para saan nga ba ang buhay at kung ano ang dapat paglaanan nito. Sa mga hindi naglalayo ang edad sa edad ko, hindi ba't meron tayong sinasabi kapag yung isang tao ay inutusan at tila nakalimutan na ang iniutos sa kanya at kung saan-saan na nakarating? Sinasabi nating, pinabili lang ng suka kung saan-saan na napadpad. Madalas ay guilty din tayo sa ganyang problema. Yun bang nilikha tayo ng Diyos para sa kanyang layunin, pero tayo ay lumikha na din ng mga sariling layunin, ambisyon, pagkakaabalahan at kung ano-ano pang paglalaanan ng panahon na kadalasan ay naglalayo sa atin sa layunin ng Diyos sa ating buhay. Mahalagang alalahanin na may mga bagay na ginawa nating mahalaga sa buhay pero hindi naman mahalaga sa ating Diyos. May mga bagay na mas pinaglalaanan natin ng lakas at panahon pero hindi naman ayon sa nais ng Diyos sa ating buhay. Hindi naman masama ang iba sa mga ito. Pero kung ito ay taliwas sa tunay na layunin ng buhay natin, nasasayang ang buhay na sa atin ay pinagkaloob at ipinagkatiwala. Bandang huli, kapag panahon na para ipagsulit ang buhay sa harapan ng Diyos, marahil ay makikita natin ang ating mga pagkukulang sa pagtupad sa kanyang layunin sa ating buhay. Maganda ang paalaala na pinakita sa Bible. Ang binigyan ng marami ay hahanapan ng marami. Mas marami nga ang pananagutan ng pinagkatiwalaan ng mas marami. Ang pagtingin natin sa buhay ay merong malaking impluwensya sa paggamit natin ito. Kung tingin natin ay atin ang buhay at wala tayong pananagutan sa Diyos, eh malamang gamitin natin ito sa makasariling paraan at walang iniisip na accountability later on. Ang verse na ito ay mahalagang paalaala sa bawat isa sa atin. Kasi nga naman madalas tayong makalimot sa layunin ng Diyos. Ilang bagay ang maaari nating maging gabay mula sa verse. Una, na anumang meron tayo ay ibinigay ng Diyos. Ito'y dapat maging dahilan ng pasasalamat sa Diyos at ng tamang pamumuhay. Siguro naranasan nyo na din yung kapag may biyayang natanggap. Ang unang-unang naiisip natin ay ang sarili natin at hindi ang pinagmulan at dahilan ng biyaya. Pangalawa, na ang mga ipinagkakaloob ay may layunin. Merong ibinibigay upang ating magamit at ma-enjoy. At meron din namang para sa iba na layunin pa ng Diyos, kung saan tayo ay magiging daluyan lamang ng pagpapala. Hindi ba't nakakatuwa na hindi lang tayo pinagpala, eh ginagawa pa tayong daluyan ng pagpapala? Pangatlo, Na ang lahat ng pinagkaloob ay may pananagutan. Kung ano ang gagawin natin dito at kung paano natin ito gagamitin ay ipananagot natin sa Diyos. Ang mainam dito ay ang katotohanan na sa sino mang gamitin ang buhay na ito at ang mga ipinagkaloob ng Diyos ang ayon sa kanyang layunin ay mayroong pagkakataong pagkatiwalaan pa ng mas marami pa upang patuloy pang magamit sa layunin ng Diyos. Lagi mong alalahanin ang layunin ng Diyos sa buhay mo at ito ay tuparin. Bandang huli ay makikita mo ang isang buhay na makabuluhan, tunay na pinagpala, at lubos na kalugod-lugod sa ating Diyos. Asa ka pa?